Ayan guys, so ito yung ano natin guys. Egg with carne norte and sibuyas, bombay. Guys. Tayo guys ng hapunan guys. Ito yung ulam namin guys ng hapunan. Unahin ko muna to guys.
Sa ibutang na natin ang kaha.
Ilagay na, ayan guys, pinainit ko lang yung mantika guys. Tapos, ilalagay natin tong, ano na, ayan. Unahin muna natin guys kasi mangangamoy siya ng carne norte. Ayaw kasi ng asawa ko guys. Hindi siya kumakain ng halo. Di po nimo tarong ng video. Asa nga ko ano to mag-video.
Ayo.
Ayan guys, naluto na yung egg na niluto ko guys. Ayan guys. Ayan. Tapos lagyan naman natin guys ulit ng mantika guys kasi lutuin natin yung ano. Ano ko na lang ito guys, ipatong ko. Ano ko. Init. Malamang guys, init na. Init daw guys. Ay, Diyos ko Panginoon. Ay! Tapos, ilalagay na natin ito guys. Atabang ko sa ang ginila. Ayan guys.
Kinalagay ko na guys yung lagyan pala natin ng ano guys. Ayan, di ba dito na? Pagbuo. So, ayan guys, babalik na rin natin guys. Eh, dili, ikuan. Ayan na natin siya. Guys. So, ngayon guys, babalik rin na natin. Kasi baka ano na siya. Ay, hindi pala siya ano guys. Hindi siya okay. So, Ayan guys. Ay, ay, ipalayo ra. Ipalayo. Ano pa dulo pa lang makuha na siya. So, ayan guys, yung ano natin guys, yung iluto natin guys na ulam. Ayan guys. Ayan. Ayan na ito. Paano? Bisa. Ayan guys, ayan. Ano yan guys? Egg with carne norte. Kaya, ayan guys. Ayan. Ayan, so, ayan yung dalawa ka guys. Ayan, egg yan guys. With omelette, omelette, ayan. So, ha, ayan, ayan guys. Yan lang yung vlog ko na ito guys. Simple lang guys, magluluto ng ulam ng hapunan. Sana guys, hindi kayo magsasawa na sana suportahan niyo ako guys sa aking mga vlog kahit ganito, kahit simple lang guys. Maraming salamat sa nanonood, sa nag-subscribe. Maraming maraming salamat hanggang sa next vlog ko. Maraming maraming salamat po. Thank for watching.